Hi guys! Hi te! <laughs> So ayan, so the rain is coming. The sky is not feeling well. So parang uulan ngayon, sana hindi uulan dahil it's Black Saturday at sana hindi ulan bukas pala kasi bukas ang ano, Hallelujah, no? Hallelujah, kaog lauya kay magkarni-karni na ta. So, nakita niyo ba sa farm, we are on diet. <laughs> Hindi kami nagluto ng karne kahapon. Nag-ano lang kami, nag bilo-bilo. So, gina, no? Baby boy. Na bilo-bilo. And then, ano, pagkagabi, munggo na walang subak na karne. Sabi, munggo lang talaga na pure. Pure munggo. So, no, <laughs> the sky. And bukas is a celebration of the reason of the God. The God has a reason. Reason. Risen. Reason, risen. <laughs> Risen. O sabi tama na. <laughs> Basta ang pagkabanhaw ni Jesus. And also a celebration, no, sa birthday ni Mama Sita. Kaya nang sinabi ko kahapon dahil nagpalitsyon bukas si Brenda para sa kanyang Mother Earth, si Mama Sita, ang natatanging ina, ang ina ng lahat. Yan, may mga customer. Hi! <laughs> Ayan, mga customers. So, good news, the water is somehow clear. Hi po! Thank you for visiting! <laughs> Ayan oh, the water is somehow clear. Hindi naman siya kagaya kahapon na super lubog. Ngayon, until tomorrow, hala, kung mag-ulan ngayon, especially sa bukid, talagang magiging brown to. <laughs> Magiging brown party bukas. <laughs> A party with banda, meron siyang mud party kay para sa flood party. <laughs> Sa may term ara ba? May ginawa ko na kung saan na mag <laughs> sakit ako. Mud party, flood party, whatever. <laughs> So maraming tao bukas ngayon. Ano lang siya, iilan na kasi yung iba umuwi na. And then bukas na maraming tao kasi ting ano talaga bukas, eh, kaligo, ting swimming, dahil it's a celebration. Ayan. Ay, ginawa ko ito. Ayan. So, may nagtatanong kung pila daw imong mga benta.
Nagdalitin na, Milmar.
Ha?
Nagdalitin na.
Wala, tuloy na dyan eh. Magipos sa mo, sige, go. Basta may french fries ito, may tempura, may kwek-kwek, may kikiam. 20 pesos yung french fries. Itong fishball is 5 pesos.
Ikaw naman ako na.
Kwek-kwek is 10, ay 15. Ito naman ay 15. Basta kayo na bahala dyan. Meron tayong ice coffee. J. Ford!
Eh, mong baligya, nagtaliti na. Yeah, G-Ford naman meron siya mga different flavors. Merong lychee lemonade, cucumber lemonade, lemon iced, lemonade, blue lemonade. Ayan, meron siyang Four Seasons, green apple, lychee, meron grape, strawberry pack. Is sa kanya naman, the refreshment naman sa kanya is 50 pesos. Ay, 30, 49, 39. Asa ito mga kuan na ni? Ayan. At sa kanya naman ay iced coffee kay Gigi. Oh, di ba? 38 pesos in all flavors. Oh. Ice coffee. Sa may mga nani lagi. Ayaw i-judge ang tao. Bayad. Kung ako na lang di hala. Imbis na nagaluto, ang gihimo naga hala Ginoo ko. <laughs> Life begins after coffee. Bayad. Lami man gani ang kape. Kung saan lang ka ang magtimpla. Bayad. <laughs> Oh, di ba? So umuulan na siya, guys. The sky's not feeling well again. Kaya si Donna ay nagliligpit na. Yan naman yung anak eh, para makuha niya. Uy, ang gasol na mabasa, Ginoo ko.
Gani akong isibog.
Ang mini gasol.
Huwag kang isibog. Hawa di lili.
Ayan, si Jeepard equal din na lahat yung mababasa man yan. Si Gigi din <laughs> lahat din. Ay, Ginoo ko, ulan kanimo. Ikaw talaga ang nagkuan. Blessing man na siya pero you know. Yan, karon kita mamalit kay para kuan. Luto Namalit na?
Malit naman.
Ah. Merong asa ta lechon na no. Ano mga nabalyo dito, oh, mga nanga Elias na mga tao. Yan. Ayan, Elias na mga oh.
Ano
Pak, ayun.
Shine.
Cool na. Meron tayong manok. Meron tayo. Ikaw sa pati ko manok. Eh, kasi to. Yan, meron tayong, asa to? Corned beef. Corned beef talaga to? Beef loaf. Saging. Ito lang talaga. Sino?
Sino yan?
Lakaw naman.
Ewan.
Kung lumabas na nga yung friend mo, andun na sa room.
Ay, sayang. Ay, sige, amor.
Ulo kita. Ayun guys, it's my first time to eat with Rhea for how many years kasi si Rhea naging ano na siya, cannot be reached. <laughs> Iwan, nag-eat siya. Ayan. Mo itong lami dyan. Lami dyan yung beef loaf, guys. Mas ginabi ko kaw sa beef loaf nga hilaw kaysa lutoon.
Mangilad.
Ikaw ka mo ni.
Gabiin.
Ay, karon ba karon?
Bawo ko abo.
Kaya ko sa mong post. Nag-comment ko kung hindi ko pa kaapil alin bro.
Punto ka mga magsimba mo ba?
Kaduol lang. Di ba kung sa saan kay layo kayo? Okay basak yan.
Ikan pa ka sa budagan.
First time ko nang umuwi luwaan si William gabi yun.
<laughs> Ako nagpliti niyo luig. <laughs> Ako na nagpliti dahil siya. Salamat kay Kuya.
Nagmotor mo? Babaw?
Nabakla yung <laughs> tayo ba may kasakay?
Perfect. Highway na mo?
Inday kami si Inday nagluya.
Hindi kaya. Bukas maraming tao dito, especially sa mga pamilya ni ano, Mama Sita, sa side ni Daddy John, sa side niya.
Ay, dari na mo niya kay Adria. Ay, pa.
Ano, buntag pa man.
After Simbas, diretso may dani.
Dan pa man sa nang
Last pa masad ang kuwan.
Sila mama ba?
Ay, okay ba overnight makaamo?
Hindi, overnight man hangtod hapon ra man.
Sa may luto ni Bogma.
Depende unsa yung pwede maluto.
Argentina.
Ako ra ani ha, kay para.
Shy, are you Jar?
Nga, imo magluto ka.
Ugma pa man. Hey guys, we are very ready tomorrow. Ayun, doon sila Bati, nagkakanta na doon sa event area. Doon na may event area sa event area kasi kung dito, baka uulan bukas kaya mababasa yung mga drum set and mga speakers and everything, so masisira siya. So doon na lang may magja-jam yung mga tao. So while naririnig naman di ba? Pag naririnig na naman dito, pwede rin naman dito sila magja-jam, maliligo, magbabad, <clears throat> mag-swim. Then, doon na sila magsaysay na sila mag-iinom. So yan na, ready nating balsa. This is yung bago na puto kasi nasira yung, kasi alam niyo naman kawayan, pag kawayan na nasisira. At pati yung tulay, oh, masisira din yan soon. So, magiging ano na yan, magbabago na naman very soon. <laughs> So, balsa bukas no, parang tahimik ngayon, no? Ang tahimik ngayon, may iilan lang tao. Pero maka-count na ngayon. Feeling ko bukas ang daming-daming tao. Just like last year, we have 800, no, almost 1.2 na katao dito. So parang dating, alis, may darating, may aalis, may darating, parang ganun-ganun lang. So ngayon, feeling ko bukas mga nasa 500 lang. <laughs> Charot lang. Mga 1K or 800 or no, parang ganun. So madami-dami na rin yun, di ba?
So sana hindi ulan bukas. Balsa para sa mga bata bukas. So keep safe tayo po. So dyan may mga ganyan na mga table tables. Doon naman, bababo na tayo. Doon naman may mga tables tables naman doon. Ayan oh. May mga naligo-ligo ng mga bata. Kasama mga parents. Ayun. So, we are ready for tomorrow's event. So, happy hallelujah tomorrow bukas bukas po. Yan.